Hi everyone! Kamusta kayong lahat? Maraming salamat. Anyway, uh, meron tayong in-upload na bago. Uh, patugtugin, seven to eleven, pagsapit ng eleven eleven may ka-wish. Okay? Maring managinip ang taong mahal mo kahit ano, kahit sino, hindi lang pa taong person natin. Okay? Mga taong minamahal natin, taong intentions natin, saka sa ano. Um, bali dalawa yung una kong upload kasi na-copyright tayo eh. Wag naman sana, 'di ba? Sana wag tayong makopyright. Okay? So, ayun, kailangan kong baguhin yung actually yung mga pinapa da, dina-download natin yan, dumaan talaga yan sa mabusisi bago ilabas yan sa inyo. Okay? So, yun lang, nakakalungkot minsan, nakaka-copyright, pero sana naman wag na. Panoorin niyo yan kasi makakatulong sa inyo, makakatanggal ng mga negative sa bahay, mga friends natin na ayaw sa inyo, nandyan sa bahay, maaaring nakatira sa bahay nyo. Okay, so yun. So, tingnan natin ang energies ninyo today. Inshallah, lahat tayo makapera, lahat tayo ay uulanin ng biyaya. The Fool, okay? Uh, may mga gustong sumugal, willing mag-sacrifice. Uh, meron dito yung, kumbaga, mga pusong laging handa. Okay? Kasi wala kang pakialam eh. Alam kong loyal itong person mo sa'yo. Nagiging loyal siya. Siguro may pagbabago sa kanya na hindi nyo lang nakikita sa person ninyo. Maybe kasi, um, di ba, baka nahuli nyo ito, nag-away kayo, hindi kayo nagkaintindihan, pwede rin pong ganon. Seven of Pentacles, Eight of Pentacles, wow. May mga pera dito, ano? Um, money involved, some, something na pinagkatiwalaan mo siya. Or ikaw, pinagkatiwalaan ka ng person mo, pinapadalahan ka, tapos biglang na-stop, 'di ba? May mga ganon na issue eh. Or pwede rin na ikaw, marami kang nagastos sa person mo, marami ka ng, ano bang tawag dito? Naibigay dito sa tao na ito. Okay? At sa tingin ko naman, both kayong parehong financial stability. Meron din ganon. Dumaan kayo sa past na dating okay talaga kayo. Hmm.
Okay? Hindi naman kayo mahirap. Okay? Hindi naman something na yung mahirap na mahirap talaga, yung wala nang makain, di ba? I'm not saying din na pinakamayaman kayo. Yung mga sakto, okay na yon. At least may mga trabaho kayo. Yung mga walang trabaho dyan, nasa bahay, at least may income, naka, na, nakaka-provide kayo sa family ninyo na kailangan ninyo kahit konti lang naman, di ba? Knight of Wands, okay. Okay. Ah, meron siguro itong person na ito, pangarap na hindi natupad. May nakikita ako dito na pangarap na hindi natupad. Ah, meron ata siyang past na hindi maganda. Okay? Ah, stuck siya doon or something na trauma sa past niya. Okay? Ah, sabihin na natin okay siya, pero nandoon pa rin yung parang pabalik-balik siya doon sa pangyayari na yon. The Lovers. Okay. Ah, pwede rin na, na pinagseselosan nyo yung ex. Pwede rin pinagseselosan nyo kung third party ka ngayon, pwede rin pinagseselosan mo ang isang taong, ano bang tawag dito? Um, kung third party ka, pwede rin pinagseselosan mo ang original. Okay? Or yung first. 'Diba? So, ah, uh, syempre, wag tayo dapat ganun, 'di ba? Dapat alam natin yung lugar natin. Kung pangalawa lang tayo, eh, tanggapin natin ang katotohanan. Wag hindi natin kailangan makipag-away doon sa nauna. 'Di ba? Wag naman ganun. Sana wag tayong umabot sa ganun. At saka alam natin kung, kung ano ba talaga yung posisyon natin. Lagi nating iisipin yon, ha? Especially mga third party nanonood dito sa akin. Alam ko may nanonood dito sa akin. Masyado kang selosa na wala naman sa lugar. Okay, the High Priestess. Mm-hmm. Ang dami mong plano, ano? Uy, tingnan mo naman to, oh. Sabi ko sa'yo, eh. Mahal ka niyan, eh. Mahal ka ng person mo. Para nandoon yung parang hindi ka mawala sa isip niya. Hindi talaga, hindi. Talagang hindi siya minsan nakakatulog. Minsan hindi siya uh, okay, balisa, alam mo yon, yung bang parang nag-iisip talaga siya sa'yo. Uh, namomroblema siya, malungkot siya. Uh, King of Wands, Knight of Cups, Eight of Strength, Eight of Wands, Knight of, uh, Knight of Swords, King of Pen- Knight of Pentacles. Okay. So, may mga Gusto niyang kausapin ka pero parang may nakikita akong nag-hold back siya. Or siguro may lamat ng iba sa inyo. Nagkaroon na ng lamat. Hindi ko, hindi ko, hindi ko kayo masisi kung hindi nyo kaya tong kausapin. Okay? May mga gustong mag-sorry, may mga gustong, gusto kong ka- kausapin. Pwede rin mga kaibigan, hindi naman to laging person eh. Pwede rin ng kayong sino bang nakaaway mo, sino bang nakatampo mo. Parang gusto mo rin kausapin to, gusto mo rin mag-give way. 'Di ba? Um, aminado ka, parang nasaktan mo siya, ganon. Uh, parang nasaktan ka niya, pareho kayong dalawa, gusto niyong mag-usap, gusto mong, gusto mo siyang kausapin, say sorry, alam mo yon. Yung nararamdaman ko sa energies nito. Well, kung wala ka namang kasalanan sa dito sa tao na ito, kung sino man tong gusto mag-sorry sa'yo, pagbigyan nyo na lang kahit hindi mag-sorry sa inyo and patawarin ninyo. Ako, totoo lang, alam ko masakit magpatawad, pero kailangan natin. Yun ang pinaka uh, malakas na nagawa natin sa isang sa isang bagay na yun na nagpatawad, 'di ba? At yung totoong pagpapatawad, hindi yung churba-churba lang, 'di ba? Kung person nyo yan, kung mag, mag, mag-sorry man siya, maghingi ng tawad, wag mo nang antayin na yung nagsusorry tapos pinapatawad mo, tapos wala din, babalik din kayo doon, panayang ano nyo sa past, 'di ba? So, Ten of Swords, nine, uh, Ten of Swords, Empress, Temperance, okay. May mga umiiyak dito na parang, grabe. Wow. Actually, yung iba sa inyo, alam ko may umiiyak pero uh, lakasan nyo lang yung loob nyo kasi nakikita ko dito parang ha, ano ka eh, parang hindi ka masaya eh, hindi ka happy. Okay? Hindi ka masaya, hindi ka happy, parang may pinagdadaanan ka na gusto mong ayusin yung buhay mo, gusto mong, alam mo yun, uh, gusto mong may, may pangarap ka na gusto pa or more, okay? May ginagawa ka, okay? So, ito yung tingin sa'yo ng person mo. Napakaganda mo, stability, okay na okay ka. Alam mo, believe siya sa'yo. Kahit hindi siya nagsasalita sa'yo, believe na believe itong taong to sa'yo. Kaya hindi, hindi ka mawala sa isip niya siguro. Okay, may nakikita ako dito na parang kahit anong gawin mo, kahit anong gawin mo, mahal ka talaga ng tao na ito. Totoo. Sorry ah. Mahal ka niya at wala kang magagawa rin eh.
Okay. Okay, tama lang to, magpatawad tayo. Lagi tayong magpapatawad. Wow, magiging okay daw yung magiging career natin. Yung mga nag-a-apply dyan, mga, ano bang tawag dito? Yung mga gustong, uh, gustong magbago yung buhay nyo. Ito na, napakaganda ng cards ninyo. May papuntang maganda at tears of joy. Alam nyo, matutuwa kayo. Anyway, may ginawa na ako para sa sugal. Kung willing kayong i-sacrifice, syempre hindi pa rin pa tayo Diyos. Kung willing kayong mag-try, try nyo yon. Okay, para sa sugal. Sa mga, pwede nyo rin yung gaw-, gawin money magnet kahit saan trabaho, diba? Kahit saan yung pwede yung basta pera. The Star and the Four of Wands, King of Cups, Seven of Wands, Page of Swords. Okay. Ik-, baka ikaw lang ang nag-iisip na hindi ka mahal ng tao na yan. Actually, talagang gusto ka niyang makasama, gusto ka niyang, gusto ka niyang, uh, puntahan. Alam mo yun? Alam niyang nagwo-worry ka, alam niyang hindi ka okay, balisa ka, kasi may mga past or may mga nagagawa siya ngayon na iniisip mo, nagko-cause sa'yo ng overthink. Okay? Nag-o-overthink. Yan, mga nag-o-overthink, diba? Nagko-cause sa'yo. Aminado itong person na ito na alam niyang nahihirapan ka ngayon. Okay? So, ang ginagawa niya, parang bumabawi siya sa'yo. So, please, give mo yung pagkakataon yung person na ito para The Emperor, Six of Cups, okay? Oh, susuyuin ka niya at babawi siya sa'yo. Okay? Kung halimbawa malayo kayo, long distance kayo, nag-message siya sa'yo, then okay lang yon. Okay? Uh, hindi naman madali-daling mag-travel, hindi naman madaling puntahan ka sa bahay mo or ano, 'di ba? Masapat na yung pagpapakita, nag-effort siya sa'yo na kung gaano, kung gaano ka ka-importante, 'di ba? Napakaganda. The Hermit, The Moon, Two of Swords, Queen of Pentacles. Wow, yan ang last cards ninyo. Um, yung mga pag-iisip ninyo, yung mga pag-overthink ninyo, may magandang balita kayong makukuha, okay? Nag-overthink yung iba dito. Mas more nyong iniisip, mas more nyo dapat, um, ano ba to? Dapat positive laging iniisip ninyo kasi the more natin iniisip yung mga negative, the more na ma-attract yan. So, syempre, attra- ay i-attract natin yung positive, okay? Sa Queen of Pentacles, napakaganda, stability, masaya and happy, motherhood, uh, motherhood, sorry. Okay, 'di ba? Kailangan natin yan talaga, especially sa mga babae.
Sorry, sorry. Ah, kung may nanonood dito sa akin lalaki, ah, fatherhood naman, okay? Hindi lang pang babae ang ating uh, cards or reading. Kayo nang bahala mag-divert nun kapag may lalaki dito nanonood sa akin. May nanonood sa akin mga lalaki, may nakikita ako. May naka-black, blue, green, may naka-white, uh, may nakasapatos, naka-headset, okay? Uh, meron din, syempre, karamihan talaga babae, pero may lalaki din ako nakikita. Hello sa inyong lahat. Um, humabol na kayo sa ating calendar, kailangan nyo yon. Sana dumating ang second batch ko, pinagdadasal ko talaga yon kasi talagang hirap ang pagpapagawa nun. Dumadaan pa yun sa ating rituals. Okay? Hindi yung ganun kadali. So, mag-avail na kayo yung mga natitira pa dito. Sana ma-, ma-ano nyo na. Kung kaya nyong bumili ng bracelet, bumili kayo ng bracelet. Free po yung calendar. Kung halimbawa wala kayong budget, si calendar lang ang bilhin ninyo. Huwag nyo pong pilitin ang sarili ninyo. Okay, mga love ko? So, magbasa tayo ng mga review sa ating, ano to? Ah, uh, okay. Um, eto, maganda rin tong kwento ni ma'am. Hi ma'am, maraming salamat uh, sa pagbigay ng oras sa akin. Pasensya na, nagkataon lang na pindot ko pero sinagot niyo po ang tawag ko. Maraming maraming salamat ma'am. And uh, to, alam niyo po ba pagbaba ng phone na, na nakausap ko kayo, nakatanggap ako ng balita. Grabe ka talaga ma'am. May blessings na naman ako natanggap. Actually ma'am, actually ma'am, nung bumili ako ng bracelet na to, grabe. As in, alam mo yun, pag pagsuot ko pa lang may nararamdaman na ako. Kakaiba siya talaga. May nararamdaman talaga akong buhay si bracelet. Okay, so, ayun nga ma'am, pinakiramdaman ko muna kung mga ilang araw o ano man. Hindi na, hanggang sa hindi ko napansin ma'am na parang flowing na lahat at unti-unting nagkaayos ako. Nagkaayos ang buhay ko. Yung araw ko, umaga ko, gabi ko. Hindi na ako stress. Nag- nagkaroon ako ng peace of mind. May kamahalan pero grabe. Grabe, sobra-sobrang sulit pa ang binibigay mo sa amin, ma'am. Naging masaya ako through financial at doon sa person ko. Wala na akong nakita sa pagsasama naming maaayos pa. Sobra. Ha? Hanggang sa, ano to?
Okay, so, um, wala na akong nakita sa pagsasama namin na maayos pa kasi sobrang lala na po talaga ng pagsasama namin. Until one day nakita kita sa YouTube at nagtry po akong itry ka, syempre naman. Okay, nagtry lang ako at salamat naman nag, um, salamat naman pinagbigyan niyo ako, ma'am, sa aking, uh, message na tulungan niyo ako. Ako yung nagsusumamo nga po that time. Nagmamadali ako kasi ayokong, uh, matagalan. At, at, at agad niyo naman po ako pinaunlakan sa aking message. Maraming salamat, ma'am. At ayun nga, nung natanggap ko, ma'am, naka, gumigising ako ng maayos sa umaga. Kasi walang away, walang gulo, walang, alam mo yun, walang, walang iyak, walang luha, walang bigat sa puso ko. Hanggang sa naging okay kami, ma'am. At sabi mo nga, totoo ako magpatawad dapat, hindi yung pagpapanggap lang pagpapatawad ko. Okay, ma'am. So, sumunod po ako sa inyo. Hanggang sa unti-unti nga hindi ko namalayan, ma'am. Ilang buwan nang okay pala kami. Open na yung cellphone niya, private. Dati kasi naka-private. Open na ako sa lahat. Kahit makialam ako sa gamit niya, wala akong nakikita. Talagang grabe ka, ma'am, talaga, as in. Tapos ito pa, ma'am. Three years na akong nag-apply sa aking pupuntahan. Nakatanggap ako bigla ng tawag. Ako'y matutuloy na. Diyos ko po, ma'am. Talaga naman. Talagang kakaiba po talaga kayo. Ngayon, ang plano ko po mag-abroad ako at kukunin ko po siya. Yun po ang plano namin. Dahil wala naman po kaming anak, kailangan namin magsikap para sa sarili namin. Maraming maraming salamat, ma'am. Alam ko pong matagal ako hindi nag-message sa inyo, but makakaasa po kayo. Tuloy-tuloy po ang suporta ko sa inyo. And sana, uh, pagdating ko doon sa abroad, makabili ako ng uh, sunod ulit ng bracelet sa iyo, ma'am. Naniniwala po ako sa kakayahan mo. Patuloy kitang susuportahan forever, ma'am. Kasi ikaw lang po ang nalapitan kong naayos ako. Marami na po akong nilapitan at mukhang malakas ang angels mo talaga, ma'am. Sabi nga nila, di ba, baka nga anghel ka talaga nagkatao, nagkataon naging Nagkatawang tao ka lang. <laughs> Ay, nako. Ah, sige ma'am, maraming salamat. Maganda ang message ni ma'am. Maganda ang kanyang kwento. Napakaganda. Ah, yun naman ang, yun naman ang aking dalangin na makatulong sa tao. Okay, so climb this reading. Okay, kailangan nating ma, ano to, ma, makuha, kaperhan, love, hindi siya mawala. Hindi ka mawala sa isip ng person mo. Napakaganda nito. Okay, so yung syempre yung unity ninyo ha. Kung tatawag, mag-chat, patawarin nyo na. Please lang, tama na yung away. Huwag na tayong makipag-away. Okay, so yung mga, yung mga client ko, please be respectful. Okay, may mga taong bastos pa rin nagme-message sa akin. Uh, parang pabalang magtanong, please lang. Okay, yung mga, yung mga dati kong client, mag-message na kayo kasi kailangan nyo ng twenty twenty-three. Okay, kailangan nyo yan. Yung mga nabili nyong bracelet, buhay pa rin yan. Hindi yan mamamatay. May mga nagme-message sa akin na next year ba hindi na pwedeng gamitin. Pwede yan gamitin. Nasa bang mga utak ninyo? Pwedeng gamitin yan, okay? Niyaya lang kayo ngayon. Kung gusto nyo kumuha ng twenty twenty-three, kumuha kayo. Kung gusto ninyo, wala namang pumipilit sa inyo. Pero mas kailangan nyo po yun dahil si Year of the Rat ay, ay hindi po maganda. Hindi naman sa pag-ano ko, pero nasa sa inyo niya kung kukuha kayo, okay? Malaking tulong din si twenty twenty-three. Abundance and malaking pera po talaga ang hatak niya. Uh, sa love and career, syempre si Rabbit kasi ay ma masyadong uh, mapusok, okay? Maraming magloloko, maraming magsisinungaling, maraming gustong lumaya, mag-aaway, maghihiwalay. Okay, ingat kayo sa mga travel ninyo. Pagta-travel ninyo, mag-ingat kayo. So, kung gusto nyo akong kausapin, nandito po ang aking Facebook account. Meron akong page pero hindi ko ginagamit. Dito po kayo mag-message. Sa Miley Tarot lang, please lang, dito lang po kayo mag-message. Kasi hindi po, may mga nakikita ko nagme-message sa WhatsApp, WhatsApp, Imo, ano pa, uh, Viber, ano pa. Basta, i-mini-message niya sa I G, sa Instagram. Hindi po ako lagi doon, kaya hindi kayo mami-message kaagad. Kasi sa Messenger talaga ako nakaabang. At yung Messenger ko nga, ang dami-daming hindi ko nasasagot kaagad. So, pasensya na yung mga hindi ko nare-replyan kaagad. Huwag po kayong magtampo sa akin. Okay? Uh, pwede nyo akong puntahan Sabado, Linggo. Sumugod na kayo. Sumugod na kayo dito. Uh, Sunday, pwede ako sa mga three to four. Sunday, pwede. Pero mag-message muna kayo bago ako, bago kayo umalis. Okay? Kailangan nyo yan ng Uh, contact. Kailangan yung, kailangan, ano bang ibig sabihin nito? Kailangan nyo muna akong, kailangan nyo ipaalam sa akin, sorry. Kailangan nyo ipaalam muna sa akin na paalis na kayo, pabiyahe na kayo. Okay? So, ingat kayo, ha?
Saturday, mas, mas gusto kong pumunta kayo Saturday, okay? Kung ayaw nyo Friday, okay? Kahit anong oras pa yan, pwede kayong pumunta. Huwag lang masyadong madelay or gabi na, okay? Hindi na, hindi na nakakatuwa yun. Siyempre, matutulog na tayo. Di ba mga love ko? So, naka, nasa Cainta po ako. Malapit lang po yun sa C six. Okay, so pumunta na kayo dito para ma-cleanse ko kayo. Please lang, bago mag twenty twenty-three. May ilang araw na lang kayo. Uh, may three weeks na lang kayo. Mag-avail na kayo ng bracelet ninyo. Hindi sa tinatakot ko kayo. Yung mga dating client ko, mag-P M na. Mag-P M na, baka, baka matulungan ko kayo. Huwag kayong mahiya, lumapit kayo sa akin, kausapin nyo ako. Ma'am, ito lang po yung ano ko, hindi ako makakabili ng bracelet. Pero gusto ko yung calendar. Yes, pwede, pwede po. Okay, maraming salamat, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.